Kalaunan ay mayroong ano, pumipigil. Kaya pala nasira yung ano, impeller niya. Ayan. Nagka-crack. Ayan. Okay pa, okay pa tong impeller na to. So guys, ito na yung nut na nabili natin. Kaya ba? Ayun. Yo, what's up guys? Good morning. Magandang araw sa ating lahat. Kumusta po kayo dyan? Nandito pala tayo guys sa Getafe, Poblacion. Getafe, Bohol. Sa Poblacion po tayo guys. So meron tayong uh, customer na tumawag sa atin dito sa Getafe. Ayaw daw umandar yung kanilang uh, water pump. Kaya ito, nandito tayo ngayon. So welcome back sa ating channel guys, N C M Mix Vlog. So yan, tingnan natin yung uh, water pump kung ano ang magiging sanhi, naging sanhi na ayaw siya umandar guys. So yung ano yung problema niya. So yun. Let's go guys. Tingnan natin dito. Dito po siya guys. Ay, hindi pala ito. Uh, so ito pala guys yung water pump. So ito yung water pump guys na ayaw daw umandar. So ito yung i-check natin kung bakit uh, hindi siya umaandar. So yun, una natin gagawin guys. I-open natin itong kanyang box, yung kanyang ano, electrical box, so, junction. So tingnan natin kung ano ang status ng kanyang kapasitor. Kasi nandyan yung kapasitor guys. Tingnan natin baka sunog siya or ano. So yun, tingnan natin kung anong magagawa natin guys. So yun guys, tingnan natin tong open natin tong kanyang box.
Unsa pa na siya eh?
Tingnan natin kung ano yung diferensya. May mahom kang sunog. Yaso.
Wa ko pa na kay wa mo ko diha pag
Ayan guys. Sabi nila, muusok daw to. Nako.
kuan ni Remo ang akong anak.
Ito bahong aso.
Ha?
Ito bahong aso.
Dire?
Ayan. So yun guys, okay lang yung kanyang kapasitor. Tingnan natin yung ito. I-open natin tong kanyang cover sa impeller, uh, propeller niya. Yan. Yung propeller niya guys. Open natin kung ano, baka matigas na naman ikutin.
Yan. Okay na siya guys. Ikutin natin to. Ito guys, matigas siya. Guys, ayaw umikot guys. Ayaw umikot. Tanggalin natin. Yan. Ayun guys, matigas, coated. So ito guys, ito yung migas oh minsan. Hindi ko alam bakit, ano yung maka ano niya. Sa kanyang impeller siguro to guys niya. Yan. May mga parang ano. Ayan oh. Parang pumipigil sa kanyang uh, rotor or kanyang impeller na umiikot. Ayan oh. Pakinggan nyo. Ayan oh. Ayaw talaga. Huh? Ayan oh. So, ang gagawin natin ngayon guys, tanggalin natin tong kanyang ano guys, kanyang uh, ito, tong kanyang bolt. Teka, dito. So, ito guys, tanggalin natin tong bolt niya para ma ito, mahiwalay natin yung pump at saka itong motor kasi tingnan natin tong kanyang ano, yung kanyang rotor, bakit uh, ayaw umikot. Parang may pumipigil sa pag-ikot niya doon doon sa loob. Ayan, pakinggan niyo. Ayan, oh. Dito. Ayan. Ikutin.
Ito guys, ah, ikutin natin. Ayan. Yan. Minsan, minsan free siya, umikot, pero kalaunan ay mayroong ano, pumipigil. Ayan. Ayan. Ayan guys, pakinggan niyo guys. Ayan oh. Ayan. So yun yung tingnan natin kung ano yan. So yan. Baklasin natin. Tanggalin muna natin tong kanyang ano guys. Itong kanyang union potente. Ito. So walang tubig guys. Ito. Tanggal na siguro to nila. So balik lang muna natin tong ano guys, cover ng kanyang box dito sa junction niya para guys. Tanggalin natin tong mga bolt niya. Tignan natin kung ano yung pumipigil sa loob. Pumipigil ng kanyang impeller. Pumipigil sa pag-ikot. Kaya yun, minsan matigas ikutin, minsan naman libre. Kaya tingnan natin to. Ano kaya talaga. Ah, nako guys. Uh, kasi guys, pangalawang makina na to na ikabit natin dito. Yung una nasunog. Kasi nga may paupahan yan sa bahay nila. So marami ang gumagamit ng tubig. Kaya siguro ito. So ayan na siya. Tanggal na siya guys. So tingnan natin. Yan o. Ito yung sitwasyon niya. Kaya pala, ayan guys oh. Sira. Nasira yung ano, impeller niya. Ayan. Tingnan niyo. Ito, ito. Ito guys. Ah, wala nang ano guys oh. Wala nang nut. Ayan, yung washer. Ayan, ayan. Tingnan niyo. Kaya pala parang may pumipigil ito na crack. Kunin natin guys. Ayan. Ito.
Sira yung uh, kanyang impeller guys. Yan. Nagka-crack. Ayan. Hmm. Sira guys. So ito pala yung <clears throat> pumipigil. Ito, oh, may mga washer pa dito. So, yan. Dumidikit siya dito guys. Hirap dito. Dumidikit siya dito ganyan. Ayan. Kaya pala ano. Ayan. Dumidikit siya. Ayan. Nagkaroon na na ng friction. Medyo kinain na niya ng ang yung plastic na yan ah. Yung puti na yan guys. Kinain na nitong impeller. At saka itong impeller din. Ayan. May ano, marka na ang uh, friction. Kaya itong kabila hindi kinaya. At yun, nag-crack. So yun guys, yan pala yung dahilan bakit may parang pumipigil din dyan sa loob. May mga sira na pala dyan sa loob guys. So yun, yun yung dahilan niya bakit ayaw na humigop ng tubig. So ang gagawin natin yan, tingnan natin kung kaya pa ba niya na uh, kaya pa ba niya ito. Oh, ayun. Kasi pinasyap, pinamasin shop natin yan nung una guys, kasi naputol tong dito. Ito, tong bolt na to. Yan, tong bolt na to guys, naputol to. Yan, kinain ng kalawang. Yan, ngayon oh, mayroon ng ano na naman. So, malaki na yung kanyang ano, lalagyan ng uh, kunya kung tawagin. Ito yung kunya niya. Ito yung pumipigil para hindi siya uh, para sabay siyang umikot dito sa kanyang rotor eh, or, or axle. Ito. So tingnan natin, subukan natin kung kaya pa niyang pigilan yung impeller. Okay pa naman to. Ihigo pa to ng tubig guys. Kahit may uh, crack na. Dito naman lalabas yung tubig. Tapos dito papasok.
Dito papasok yung tubig pag umikot. Tapos dito lalabas. Dito guys. Oh. Ayan, yan yung mga butas na yan. Diyan lalabas yung tubig. So okay lang tong nag, nagka-crack. Lalabas pa rin ang tubig dito. Ang problema kung itong masira, yung pa, pahigop. Dito higop yung tubig. Ito ang humihigop ng tubig guys pag umiikot. At ito naman, ibubuga niya dito sa gilid. So yan, subukan natin. So yun guys, okay pa, okay pa tong impeller na to. So yung nut na lang yung diferensya guys. Saan na ba yung nut? <laughs> Saan ko na ba yung nalagay guys? Ah. Ito, kinain ng kalawang guys. Kaya ito, ito na lang yung natira. Kita niyo ito. So hindi na siya pwede. Kaya lumabas yung impeller. So paglabas niya, dumikit siya dito guys. Yun yung dahilan. Nagka-friction siya. Yung impeller at saka dito sa kanyang uh, uh, ang tawag dito guys. Dumikit siya dito at yun, nag-friction. Hindi kinaya ng impeller dito. Ah, ito. Nagkaroon ng crack. At yun, ito pa oh. Muntik na tong isa guys, ayan. Kita niyo? Muntik na to, ito. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Muntik na rin to. Malapit na to, sira. So, bil, mabili, bili naman na tayo ng nut guys. Ito. Ito yung nut, ordinaryong nut yung ah, ano dito, kasya dito. Hindi tayo po stainless sana yung bilhin ko nung una, hindi naman kasya yung stainless, iba yung thread. Yun guys, mamaya na kapag mayroon ng nut.
Abot tag pila ka buwa kuan.
So guys, ito na yung nut na nabili natin.
One
Ah, kabit na natin para magkaroon na ng tubig dito sa loob. Ah, buti na lang guys. Kasya, meron pang uh, nut at saka naipasok pa natin yung kanyang impeller. Pwede pa naman to guys. Pero parang ano na lang, temporary. Kasi hindi na to talaga magtagal. Kasi nga, kinain ng kalawang yung uh, nilagyan ng uh, impeller. At saka yung nilagyan ng kunya guys. Kinain ng kalawang. Kaya ito, pag hindi, kasi mga sila guys dito guys, mga babae lang, hindi nila alam kung uh, ano ang uh, symptom, symptoms, uh, symptom, <laughs> saan, uh, yung, yung mga warnings mo guys, yung simptomas na malapit nang masira tong uh, makina na to.
Ako naman, malayo. Bago ako makarating dito guys. Pag itong makina ay nag-overheat, pagdating ko dito guys, malamig na. Oh, imagine kung anong ilang oras bago tayo makarating dito guys. Kaya ito. So, kabit na natin tong kanyang ano guys. Kanyang nut. Lagyan natin ng Alcontra. Ayan. So, hindi masyadong mataas. Parang hiwi man. Siguro to. Ayan guys. Sana kasya to guys. Para ayan, ayaw naman. Ayun. Ayun guys ah. Umikot na siya. Ayan, pero medyo may katigasan guys, pero kaya na to. Subukan lang natin guys. Balik natin to.
Okay. Ngayon, lagyan natin ng tubig. Prime natin guys. Okay guys. Puno na. Ayan o. May puno na siya. Pa natin guys. At pagkatapos doon natin para mandar siya. Lang natin guys. Subukan natin guys kung agas siya. Madam! Ah, dito na siya. Naglakad pala. Palihog testing! Palihog testing. Oh, madam. Shout out kay madam. May-ari dito guys. <laughs> Hi, ba diha? <laughs> Hi ba? Hi, hi.
Ah, so eh.
Hi ba?
Hi.
Uh, <laughs> ito po yung may-ari guys dito. Oh, testing na natin. Testing na to. Yan guys, testing na. Sige, on. Ayan guys, oh. Kaya ba? Kaya ba? Oh, ayun. Ayun guys. Oh, oh, up, up. So, ayan guys. Makapag higop pa ng tubig guys.
Ha?
Higop pag tubig hitapon taon. Thank you Lord. Abi na hog di na mo higop ba?
Kaya ba tao ay?
Kaya pa ang taon.
Wa wa ba palit.
<laughs> Eh, salamat ganita kay ning suyo pa taon. Pero malagi ni. Imo na ning tigo maghinay-hinay.
<laughs> Guma na gyud.
<laughs> Kay murag kuan na gini siya sa yun guys.
Dagko na.
Yung onion na yan guys, i-connect natin, ikabit natin para pag andar ulit, papunta na doon sa tangke guys. So yun. So yun guys, testing natin on. Tingnan natin doon sa uh, tangke. On. One, two, three, go. Oh, yun. So punta tayo doon sa tangke guys. Tingnan natin kung may tubig na pumasok dito sa tangke niya. Ayun, meron na.
Apa na?
Ayun. Lagubo. Yan yung overhead tank niya guys.
So, tingnan nyo guys, meron na.
Ay, salamat Lord. Patawang ko.
Oh, ha? May tubig na dyan.
May taong ko palit nila.
Okay. So, naubusan yan ng tubig guys kasi ilang araw tayo hindi nakapunta dito. Gawa ng mayroon tayong ginagawa. So, ito. Buksan natin. Oh, meron na. Oh. Lumabas na yung ano, maruming tubig kasi naubusan nga na yung tubig. Yung dumi na lang yung natira. <laughs> Okay. Uy. Arasan eh? Ato ni dito?
Oh, dito sa pandemic.
Supply na nila.
Lagas dire.
Ah, isira mo na. So, yun guys, meron ng tubig sila ulit. Ilang araw. Halos yung linggo siguro. Ah, dalawang linggo daw. Wala silang tubig. Ngayon lang natin nabisita. Kasi nga, meron tayong ginagawa doon sa ating uh, project doon sa Talibon guys. Eh, guys. Kasi sa, nasa Getafe ito. Kaya yun. Oh. Thumbnail muna tayo guys. Pang thumbnail. Okay. Ito.
Wala ba ko na ko ko.
Ha?
Ang ko na ko.
Wala ta. Okay. Daming halaman dito guys, oh. Magagandang halaman. Gusto niyo bumili guys, puntahan lang kayo. Puntahan niyo lang si Madam A P Coronel dito sa Getafe guys, sa poblasyon mismo. Ito, maraming halaman guys kung gusto niyo. Mga halaman niya dito. Promote na tayo mga mga tanom diyan, mahalin ba? Ayan guys, oh.
Oh, le, kan, ay color.
So, uh, tungkol sa presyo, kayo lang mag uh, ano guys, kayo lang mag usap kung tungkol kung ilang presyo ang bawat isa nito. Iba't iba yung halaman niya guys. May mga iba't ibang kulay. So yun. Sa mga ano dyan, sa mga plantito at plantita dyan. Oh, meron dito. Marami kayong pagpipilian guys. Ah, ayan oh. Ito. Ayan oh guys. Ayan. Marami dito guys oh. Napa sa baba oh. Ito. May mga bago siyang tinatanim dito. So baka may na kursunada kayo na Halaman dito, puntahan nyo na. Okay. Hmm, meron.
Wala pa kayo?
May mga magagandang kulay. Ah, ayan. Matataba yung kanyang ano guys. Mga tanim niya oh. Hmm. So, puntahan nyo dito. Tapos kung ano, P M nyo lang ano. Paano ka mak- Okay guys, sa gust may gustong uh, mag-contact, bisitahin nyo lang ang kanyang Facebook account, Epipania Coronel. Uh, ilagay ko dito sa description guys para malaman nyo. So, yun. Ayan guys. Ano na guys. Pasensya na kayo. Maliit na yung space dito kaya medyo mahirap tayo. Nahirap na tayo ng konti. So ito, okay na. Ah, uh, nag ano na siya? Humihigop na siya ng tubig at nagkakarga na doon sa tangki nila. So ilang uh, minuto na lang. Uh, kasi automatic to. Automatic ba ba? Ah, uh, mag shut off na tong uh, ano to. Pag napuno yung tangki doon sa taas, automatic mag-off tong makina guys, yung water pump. So yun, hanggang dito lang muna tong video natin. Ah, uh, so another uh, success tayo guys dito sa paggawa uh, ng tangki nila guys. So ito nga, ah, hindi natin napuntahan agad kasi mala, medyo may kalayuan at may ginagawa din tayo doon sa palibot. So yun, maraming salamat sa iyong panonood guys. Shout out sa inyo, lalo na sa mga laging nandyan, sa mga solid natin dyan. Maraming salamat. So hanggang dito lang muna itong video. God bless po. <laughs> Bye-bye.